Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina, ayaw ng usapang may kinalaman sa utangan ng pera, dahil hangga't maaari ay para sa pamilya ang maiipong pera para mapasaya ang pamumuhay, at kung
Sa trabaho ay hindi nagpapataan sa mga ginagawa, at sa tahanan ay maingat, ayaw ng nagsasalita ng pag-alit ng walang mawawalang good energy ng swerte sa bahay. Mas gusto pa ang mapag-isa sa mga gagawin lalo na kung importante. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw and mula sa mga bituin, matipid sa paggasta at paglalabas ng pera nilalaan sa pag-iipon ng una, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 17, number 33 at number 10.
Taurus, ang Taurus sa galaw ng mga kalikasan, madisiplina sa mga dapat gawin, ayaw ng mga usapang may kabastusan. At ayaw ng chismisan pag oras ng trabaho ng walang maging abala sa mga gagawin, ayaw din ng mga usapang may tuksuhan ng pag-ibig, at hindi nagtitiwala kagad sa bagong makakausap na tao, maingat sa buhay, at may kahirapan na makausap, mas gusto ang magtrabaho kaysa makipag-usap. Sa trabaho ay strikto at may isang salita na gagawin pag nasabi. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number 21, number 19 at number 42. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga at hindi gagawa ng problema sa trabaho, dahil may takot lagi na pag walang pinagkakakitaan, ay pwede.
Lagi malungkot ang pamamahay, na ayaw mangyari kaya matapat sa napasukang hanap buhay, at ayaw ng mga usapang may kinalaman sa mga suhulan ng pera, hindi nakikisuyo sa ibang tao sa mga gawain, may ugaling mahaba ang pasensya para pag-unlad ng ikakabuhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pag-iipon ng pera lagi ang nasa isipan, at malambing sa pag-ibig, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 31, number 20 at number 18.
Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling matapang ngayong araw na kayang ilabas.
Kung kailangan, kaya ayaw ng mga usapang mahaba, para makaiwas sa problema na mainis. Madisiplina sa trabaho at ganoon din sa tahanan, nang makakaiwas sa mga hindi inaasahang problema, hindi makukuha ng usapang suhulan ng pera, maaruga sa buhay pamilya ng laging may masayang tahanan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayon araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 14 at number 35 at number 20.
Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling maingat at naninigurado sa lahat ng mga ginagawa, at hindi nagtitiwala kagad kung pera ang usapan, may ugali na madaling mainis kaya iiwanan ang kausap kung nagyayabang lang para makaiwas na mainis na magalit, mas gusto pa ang walang kausap. Kung chismisan lang, may ugaling maselan kaya mas gusto ang matahimik na araw sa trabaho, nang laging may positive energy sa buhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, nang mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 21, number 35 at number 30. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masipag na ugali sa trabaho at matyaga, dahil doon nakakaipon ng maayos na pera, mapanuri ang isipan, at hindi nagpapataan sa mga ginagawa, sa tahanan ay maayos na pagkain lagi ang gusto, para sa ikakaganda ng bawat kalusugan ng pamilya, laging naninigurado sa sinasabi ng walang mapasok sa problema, kung sa pagkita ng pera ay ayaw ng may kalokohan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 14, number 22 at number 31.
Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May maselang ugali at hindi kayang pakiusapan kung tungkol sa trabaho, at ayaw ng mga kwentuhan mas gugustuhin na magtrabaho ng nag-iisa, gagawa ng plano muna ang dapat na gagawin ng laging good ang maging resulta, may matalinong isipan, na maingat sa pag-unlad ng ikakabuhay ng pamilya, at may ugaling hindi susukuan ang trabaho. Dahil kikita naman ng maayos sa trabaho, hindi gagawa ng pwedeng makakasira sa hanap buhay maingat, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 26, number 31 at number 17. Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling maiksi ang pasensya, kaya mas gusto na maging matahimik sa mga gagawin sa tahanan ay mas gusto na may malambing na usapan, at laging nag-iingat sa mga sinasabi para walang mapapaiyak o sasama ang loob ng kapamilya, ayaw ng mga usapang kalokohan at kaberdihan, masipag na masikap sa trabaho, at may wise na isipan sa mga gustong gagawin, ayaw ng mga usapang walang matutunan, mapag-aruga sa magulang at handa laging makatulong, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 11, number 32 at number 20. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling madaling mainis kaya ayaw ng mahabang usapan, at kung sa trabaho ay mapag kakatiwalaan dahil matapat sa mga ginagawa, at hindi
Makukuha sa suhulan ng pera, ayaw ng may aabala sa ginagawa at matyaga para mas kumita ng maayos, lalo na kung sa trabaho at ayaw ng kwentuhan sa oras na may ginagawa. Pag may nasabi ay talagang gagawin. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color green number 24, number 19 at number 25.
Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, laging naninigurado sa dapat na magawa at hindi magsasalita ng pabigla-bigla, maingat sa pamumuhay. At sa trabaho ay ayaw ng nagpapataan dahil ang nasa isipan ang pwedeng yumaman dahil sa kasipagan at hindi nagsasalita na makakasakit ng damdamin ng ibang tao. May matapang na ugali, ayaw ng yabangan, na usapan na may kalokohan, laging handa para sa pagtulong sa mga kapatid at pag-aaruga sa magulang, at hindi papasok sa illegal na pagkakakitaan, matyaga sa mga ginagawa lalo kung nasa trabaho at ganoon din sa tahanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa mga bituin, matipid sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 40, number 29 at number 14. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may mahabang pasensya kung sa trabaho. At kung magsasalita naman ay maingat para walang makakaaway na tao, at para laging may maayos na nagagawa.
At hindi marunong magpataan sa ginagawa, ayaw ng napipintasan, ayaw ng mga usapang kaberdehan at mas gusto ang magmasid bago gagawa ng isang bagay. Nag-iingat lagi para ang pamilya ay mabigyan ng maayos na pamumuhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, pag-iipon muna bago ang paggasta, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 11, number 25 at number 18.
Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling matapat sa trabaho at sa pagkita ng pera. Sa mga ginagawa, nang laging may nagagawang good energy. Ng swerte, hindi makukuha sa suhulan ng pera, may malakas na pakiramdam at hindi basta mapapakiusapan sa tahanan.
Ay may mapagpasensyang ugali, maaruga sa pamilya at sa mga magulang ay laging ready makatulong kung makakaya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ng pahiwatig, malambing ang pag-ibig ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 24, number 36 at number 17.